Isiniwalat ni Vice President Sara Duterte sa mga OFW sa Japan kung paano minanipula at kinuha ng House of Representatives ang budget ng Department of Education na isa sa mga dahilan ng kanyang pagbitiw bilang kalihim ng nasabing kagawaran. Narito ang balita ni Jason Rubrico.
Sobrang hindi na tama yung ginagawa. So sabi ko, alis na lang ako dito kesa ako na naman yung pipirma. Masakit sa loob ko na ako na naman yung pipirma as Department Education Secretary. And alam ko kung anong nangyayari doon sa loob.
Yan ang isa sa binigyang diin ni Vice President Sara Duterte sa kanyang mensahe sa mga OFW sa Tokyo, Japan. Ibinahagi ni VP Sara ang isa sa mga dahilan ng kanyang pagbitiw sa pwesto bilang kalihim ng Department of Education. Isa na rito ay ang pagmanipula ng House of Representatives sa budget ng DepEd.
Noong first year, ang budget namin for school building program ng DepEd, kinuha ng House of Representatives. Malaking portion doon, more than half, kinuha ng House of Representatives. <laughs> Tapos, ang iniwan na, ang mas malaki pa yung sa House of Representatives kaysa sa yung Department of Education.
Ani VP Sara, kinwestiyon niya ang nasabing hakbang ng Kamara kung saan ibibigay ang porsyon ng pondo sa mga kongresista. Aniya, DepEd naman ang nakakaalam kung saan kailangang magpatayo ng mga bagong school building at hindi ang mga ito. Ayon sa pangalawang pangulo na sinabi ng isang opisyal ng kagawaran na ganyan na umano ang kalakaran para maaprubahan ang kanilang budget.
Pwede ba yan? Sabi ko, di ba pork yan? Hindi niyan pinapakita na sa kanya yon kasi nakatago siya sa listahan ng DepEd.
Kaya ani VP Sara, may mga paaralan na kulang-kulang ang silid-aralan habang may iba naman ay sobra-sobra ang classroom dahil sa napopolitika ang budget. Pinipili aniya ng mga kongresista ang mga paaralan kung saan nais nilang magpabango sa mga guro. Dahil dyan, hindi nasusolusyonan ang problema sa kakulangan ng classroom.
Kulang na nga yung pera, malaki na nga yung shortage, ganyan, pinupolitika pa. So sabi ko, pork yan.
Dagdag pa ni VP Sara na noong 2024, minanipula rin ang budget ng DepEd para sa classroom construction na nagkakahalaga ng 19 billion pesos. Aniya, biglang naging 24 billion pesos ito sa ilalim ng General Appropriations Act kung saan ang karagdagang 5 billion pesos ay nagmula sa 6.5 billion pesos para sa pagpapaayos ng mga silid-aralan. May naka-attach na rin sa GAA ni VP Sara na listahan ng mga paaralan na pagtatayuan ng classroom.
Alam mo, kung pork yun na tinago niya sa listahan ng DepEd, lalong pork yan. Kasi siya na mismo ang naglagay ng listahan. Yun ang binigay nila sa DepEd. Kinuha nila yung buong 19.
Nagpasaklolo ang DepEd ani VP Sara sa ilang senador patungkol sa nasabing issue sa kanilang budget. Bagamat naitanong ang inirereklamo ng pangalawang pangulo sa budget interpellation, ay wala pa rin aniyang nangyari.
Pero, syempre pagdating sa BICAM, dalawang tao na lang ang nagdidesisyon niyan. Si Zaldy Co tsaka si Martin Romualdez. Wala ring nangyari.
Matapos aniya siyang nag-resign bilang kalihim ng DepEd, ay naging punteriya na siya aniya ng kaliwat kanang paninira at black propaganda. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ako si Jason Rubrico, SMNI News.